Mga ka-A to Z, muli na namang sisirit sa ikalimang pagkakataon ang presyo ng produktong petrolyo. Kaya naman umaalma rin ang hanay ng jeepney drivers dahil sa pangambang lumiit pa lalo ang kanilang kita. Gayunpaman, nakahanda raw ang Department of Transportation na ilabas ang halos tatlong bilyong pisong pondo para sa fuel subsidy program. May balitang A to Z si Ace Cruz.
Epektibo mamayang hating gabi o Martes ng umaga, magpapatupad ang oil companies ng big time na dagdag presyo sa produktong petrolyo. four pesos ang dagdag sa kada litro ng diesel, fifty centavos naman sa gasolina at higit two pesos naman ang kada litrong dagdag sa kerosene. Kaya't nanlumo na lang ang jeepney driver na si Tatay Felix nang malamang may big time oil price hike.
Ayun, maliit nga dagdag presyo sa diesel eh, na apektuhan na kami ng husto. Ngayon pa kaya lalaking hindi kami maapektuhan. Bukod sa mahirap na, dagdag pahirap pa.
Paniguradong pahirapan na naman daw silang kumita ngayon dahil bukod sa taas presyo ay may kalaban din sila sa iisang ruta.
Ang dami pong kalaban rito sa ruta namin. May mga modern na dyan eh. Badya, saka itong e-bike, wala na. Itong dati namin kinikitan seven hundred, ngayon limandaan na lang, mataas na yon.
Paliwanag ng Department of Energy, ang punot dulo ng ikalimang sunod na dagdag presyo sa petrolyo ay ang desisyon ng production cuts ng Saudi Arabia maging ng bansang Russia.
Hindi lang si Saudi ang nagko-commit ng one million na bawas, pati na ngayon si Russia nagko-commit ng three hundred to five hundred thousand barrels na dagdag na bawas.
Bagay na muling kinababahala ng transport group na Manibela dahil paniguradong malaki-laki na naman ang mababawas ito sa kita ng kanilang hanay.
Sir, kung uh, maidadagdag na ito bukas, nasa one hundred eighty pesos to two hundred pesos po ang mawawalang kita kada araw ng ating mga kasamahang tsuper o nasa five thousand four hundred to six thousand na pesos po kada buwan ang mawawala sa ating mga kasamahan.
Mm-hmm. Bilang solusyon, panahon na raw na payagan ng Land Transportation and Franchising Regulatory Board ang dagdag pasahe para makalalay man lang sa kanilang dagdag pasaning gastos sa petrolyo.
Alam mo, uh, Sir Ace, ang mahirap dyan, tuwing tataas yung uh, produkto ng petrolyo, doon lang tayo gagalaw, doon lang tayo mag-uusap-usap.
Mm-hmm.
Hindi ba pwedeng uh, may plano na na mas mahaba para para pag dumarating yung ganitong panahon, eh nakahanda po tayo?
Kaya hindi nila malabong magkaroon ng biglaang transport strike kung patuloy na babaliwalain ng pamahalaan ang isyu ng transport sector. Sa hanay naman ng commuters, para hindi na madamay at mabala pa sa araw-araw na biyahe, pikit mataan nilang tatanggapin kung magkakaroon ng dagdag pasahe basta't yung abot kaya raw.
Magbayad na lang talaga kung anong gusto ng driver kasi sila naghahanap buhay din po sila eh.
Naiintindihan ko naman yung Lahat ng bilihin na niya tsaka gas, tumataas talaga. Maglakad na lang kapag kaya namang lakarin. Sayang din yung pamasahe.
Samantala, bilang tulong sa apektadong jeepney drivers at operators, handa ang Transportation Department na ipalabas ang halos three billion pesos na fuel subsidy sa one point six milyong apektadong drivers para maibsan ang epekto ng sumisirit muli na presyo ng petrolyo. Para sa Balitang A to Z, Ace Cruz.